So again, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. So I'm very much excited po, no? Kasi unang-una, ang pag-uusapan po natin ay isang napakagandang topic po. Ito po ay pangkalusugan po na hatid ng ating One OPTI Lifestyle International. Grabe po, no? So Engineer Tony San Diego po ang inyong abang lingkod. Okay, ihahatid ko po sa inyo ang programang pangkalusugan po na hatid po ng ating napakagandang kumpanya, ang One OPTI Lifestyle International. Okay, so again, ang ating pong team is prevention is cheaper and better than cure. Okay, kalusugan, hatid ng One OPTI Lifestyle International. So again, before we start, okay lang po na pakilala ko po sa inyo ang nasa likod po ng ating company. Okay, wala pong iba kung hindi ang ating President CEO na si Mr. Marvin Varo. Okay, so background po niya, siya po ay isang multi-awarded businessman. Okay, nasa medical practitioner as a head nurse po. Okay, sa Texas Hospital, no? So may 20 years combined experience in corporate and multi-level marketing. Okay, so isa po sa kanya mga kumpanya ay ang MVV Ventures Corporations. Okay, so by the way, okay, ang ating pong kumpanya, okay, ay may sariling manufacturing ng produkto na mismong ating ibinebenta. So yun, that's the big advantage po, okay, ng ating company because sarili po natin ang paggawaan. Okay, so ganun po kaganda ang One OPTI Lifestyle International. Pagdating po sa mga legalities and permit, kompleto po tayo. Meron tayong SEC certificate, BIR certificate. At the same time, since ang ating pong office ay located in Quezon City, so we have a business permit from Quezon City. Okay, so meron po tayong license to operate from FDA as a food trader. Meron pong mga CPR or Certificate Product Registration ng ating mga produkto. So grabe po, no? CPR, Certificate of Registration. Okay, halal approved din po ang ating mga produkto. Okay, yan po yung maganda, no? So pwede po nating i-market o i-share sa mga kaibigan po nating mga Muslim, no? So ang maganda po, approved din po tayo ng NAFDAC. So by the way, ang NAFDAC po ay counterpart po ito or VFAD from Africa. So nag-start na po tayo sa bansa nila, no? So meron po tayong office sa Nigeria. Okay? At the same time, awards and recognition, tayo po ay super brand ang ating mga product. At hindi lang po basta super brand. Okay? Super brand worldwide po tayo. Grabe. Okay? So start na po tayo. So ang team po ng company is a good health is the best wealth kasi yun po yung ating paniniwala na ang kalusugan ay kayamanan. So magbibigay po tayo, okay, ng napakagandang, sabi nga, magko-contribute po ang One OPTI para po sa magandang kalusugan. Okay? Main goal ng company, okay, basically, pahabain po ang lifespan kasi nakakaalarma po ito, no? Kasi unang-una sabi sa report ng World Health Organization, okay, sa Philippines po ito, ha, ang mga lalaki daw po mabubuhay na lang 65 years old. Okay, ang mga babae po ay 72 Years old. So paiksi na po ng paiksi ang buhay ng mga Pilipino. Grabe po. Okay, at according to World Health Organization, mga reason dahilan, okay, 90% of premature death, ang dahilan daw po ay sakit. When we say premature, na agang maagang namatay. Okay? So 70% of this death, alam niyo po ba, ang dahilan ay cause for nutrition. Grabe po. At ang nakikita po nila ay yung tinatawag nating lifestyle. So lifestyle are the main cause of death. At ang pinaka, okay, sabi ko nga po, no, kailangan mas ma-appreciate po natin ang kumpanyang One OPTI Lifestyle International kasi as of now, meron tinatawag na top 3 killer non-communicable diseases. Ito po hindi na halos nagagamot, no? Ito po yung sakit sa cardiovascular diseases, okay? Nandyan din po ang cancer at diabetic. So ang good news po, ang kumpanya po natin ay nag-research ng mga halaman, mga prutas, mga gulay na pwedeng makatulong po at least malabanan natin ang sakit na ito. Okay? So yun po yung pinakamaganda. At the same time, handog din po ng ating company ang education, okay? O pag-aaral o pagtuturo about sa tinatawag nating immune system. So ang immune system po, ito po yung ating our body's built-in doctor. So kailangan lang po natin itong palakasin para po at least may panlaban tayo sa sakit na darating at kung meron na, mas mabilis po ang ating pag-recover. So basically, okay, simple lang to, no? It's a basic at standard for rules at principles about kalusugan is yung tinatawag nating food pyramid. Ito po yung magiging guide natin, no? Sabi sa food pyramid, simple lang po. Yung pong banda sa taas, sabi doon is bawasan natin ang sobra. Actually po, ang word is sobrang pagkain ng matataba, matatamis at <laughs> maalat. At the same time, okay, so sa bandang ibaba, no, sabi doon, kumain ka daw ng gulay at prutas, 5 to 7 serving per day. Yun po yung isa sa mga problema po natin. Ang pagkain ng gulay kasi talaga pong hindi na kaya, by the way, sa sobrang busy or sobrang mahal na rin talaga ng mga gulay sa ngayon, no? So kailangan din po, mga factor na kailangan din is exercise, okay, bawas sa stress at the same time po, again, okay, kailangan pong i-avoid ang pagkain ng top 10 cancer-causing food. Normally, okay, ang common sa kanila ay yung mga pagkain, mayroong mga preservative at mga chemical at niluluto sa high temperature, okay? So yun po nun. So One OPTI can help you, okay? Kasi unang-una tayo po ay magpo-provide, okay, sa ating mga kababayan, okay, sa lahat po ng klase ng tao sa buong mundo ng instant gulay. At the same time po, yung mga gulay may study para dun sa tatlong sakit na binanggit ko kanina, yung top 3 communicable diseases or nakamamatay na sakit, yung po yung cardio, cancer at diabetic. Okay, so ang una pong produkto, okay, or flagship product ng ating company is yung tinatawag nating Super Juice. Bakit siya tinawag na Super Juice? Kasi ang sinangkapan siya Ng 15 gulay at prutas na lahat po ito ay may study sa laboratory. So meron po kayong mababasa about dito sa mga sangkap na ito. So isa-isahin po natin para at least mas ma-appreciate po natin. Unang sangkap po yung Moringa oleifera or malunggay sa Tagalog. May pag-aaral na po ito. Tinawag na po siyang miracle tree kasi 300 sakit na po ang kaya niyang itreat. At ito pong gulay na ito, ang malunggay po or oleifera, no, ay meron siyang phytochemical na kung tawagin ay niacinamide. Na ang ginagawa naman po ng niacinamide, ipiniprevent niya para hindi ma-develop ang cancer cells ng isang tao. At alam niyo po ba itong malunggay, napakayaman nito, no, sa vitamins at mineral, grams per gram, 7 times ang vitamin C po ng malunggay para sa immune system. Pampalakas, 4 times ang vitamin A kumpara sa carrots para sa mata. 3 times the potassium in banana sa muscle and 2 times the protein in milk build the muscle. At the same time, 3 times the iron of spinach. Iron po, ito po yung may mga pwedeng magka-problema sa dugo kung lagi po nagpupuyat, anemic, anemia, leukemia, nakakatulong po tayo. At 4 times ang calcium sa milk. Iwas osteoporosis. Grabe po, no? At yung medicinal qualities nito hindi rin po matatawaran kasi kaya po niyang pababain or i-control or i-normal ang blood sugar ng isang tao. Nakakatulong din po siya sa may mga problema sa kidney kasi diuretic po ito. At syempre po sa bagong panganak, lactagogue, at the same time natural antibiotic. Pag po may mga sugat, bagong opera, at energy booster, pampalakas ng immune system, anemia, malnutrition, nakakatulong po ang malunggay. Grabe po, okay? So pangalawa pong sangkap natin is yung tinatawag nating graviola or guyabano, okay? Ang maganda po, may study sa laboratory na ang graviola tree is a miraculous natural cancer cell killer, 10,000 times stronger than the leading commonly used chemotherapeutic drug. So ibig sabihin, sa study sa laboratory, 10,000 mas magaling pumatay ng cancer cells. Ito good news. Graviola tree selectively hunts down and kills only cancer cells. It does not harm healthy cells. Grabe po, no? So pangatlong sangkap natin, mangosteen. Nakilala po ito sa Pilipinas, okay? So ang maganda po sa mangosteen, queen of all fruits, maganda po sa kidney, sa gallstone, sa asthma, UTI, anti-inflammatory din sa may mga arthritis, rheuma kasi, okay? At tinutulungan niya po yung pamamaga, anti-cancer din po itong ating ito, itong mangosteen po natin ito. Okay, pang-apat na sangkap natin is yung buwamera, red fruit. Okay, ito po ay galing sa ibang bansa. Ang benefits po nito, actually po ito ay tinawag na superfood or miracle fruit. Kasi bakit? Maganda po at nakakatulong siya sa may mga cancer or may mga tumor, bukol. Maganda sa mga stroke at may mga high blood. Okay, maganda sa may mga taas na blood sugar. Nakakatulong din po ito increase yung fashion and fertility ng mag-asawa. AIDS at HIV, okay, nakakatulong po siya, nakakapag-prolong ng buhay. Hepatitis, cholesterol, nakakatulong. Good for the brain po ang buwamera. Okay, so panglima na to, no? Po acai berry from Brazil, ang tawag superfruit again. Okay, napakayaman po sa antioxidant, natural vasodilator, heart protector siya. Yung ugat na nakakonect sa puso, pinaluluwag para ang sirkulasyon po gumanda.
Okay, ang effect po para kang naka-natural na <laughs> Viagra. Okay, grabe po ang acai berry. Ang goji berry naman po, grabe po, kasi bakit nakakatulong. Ginagawa niya pong healthy ang kidney at ang liver. Okay? Immune system support din po ito. Protects against cancer. Okay? Protects healthy skin, blood sugar, depression, anxiety. Okay? Nakakapagpatulog din po. Mood enhancer din. Okay? So, maca root. Ito po ay hindi gulay, hindi prutas. Ito po ay family of ginseng. Pero siya po ay from Peru. Grabe po ito, no? From Peru. Nakakatulong po siya, nagbibigay ito ng stamina, endurance, okay? Memory and mood enhancer. Ito good news. Since ginseng po siya, hormonal imbalances ng babae, nakakatulong po. Okay, irregular menstruation, PCOS, myoma sa lalaki po, mababa sperm count, ginagawa po niyang normal. So nakakatulong po dun sa mga taong gustong magkaanak. Energy, okay, fertility and sexual health, aphrodisiac po ang effect para kang naka Viagra. Okay? So grapes po. Okay, mismong grapes po, more sa source ng vitamin C at vitamin K, no? So ginamit po natin yung kanyang seed kasi medicinal qualities ng kanyang seed, maganda po yung magpababa ng cholesterol at blood pressure. Maganda rin sa skin because of omega-6 at collagen. Okay? So yun po yung maganda sa kanya, no? So meron din po tayo na kung tawagin ay pomegranate, sa Tagalog, granada. Okay? Anti-skin aging, dinidelay niya po ang pag-damage ng ating mga cells. Okay? Anti-anemia, maganda po sa mga bone, iwas osteoporosis, Alzheimer, sa pagiging makalimutin. Nag-i-improve po yung stamina at endurance, sexual performance and fertility. Okay? Kasi rich din siya ng vitamin C at high in antioxidant. Okay, turmeric po. Anti-inflammatory, any kinds of pain, nakakatulong po ito, no? Alzheimer, cancer, cholesterol, blood pressure, ang ganda po nitong ating turmeric. Okay, arthritis, rheuma po. So, eto pong barley, medyo sikat, no? Barley, grabe po ang barley talaga. Grabe, nakakatulong po ito sa may mga tao, may mga diabetic, high blood pressure, hypertension. Okay, maganda rin ito sa mga gallstone, gallbladder. Okay, maganda rin po ito sa may mga colon cancer kasi rich in fiber. Okay, at the same time po, including breast cancer, nakakatulong po ito. Okay, so meron din ho tayong tinatawag na wheatgrass. Napakaganda po nito kasi rich in fiber, good for digestion. Ginagawa po nito, re-regulate po ang iyong bowel movement. Gagawin po everyday, metabolismo po, inaayos po niya. Then cholesterol, blood pressure, blood sugar, nakakatulong din po itong wheatgrass natin. Okay, again, spirulina, the most condensed food. Ang ibig sabihin po, a little amount po nitong ating spirulina para kang kumakain. Okay, ng napakaraming gulay. Okay, so ito po ay lumot or halamang dagat. Okay, so maganda siya sa lahat ng klase ng allergy. Okay, by the way, asthma is an allergy. Okay, natutulungan po nito. Blood pressure po, pinabababa. Okay, maganda rin po siya sa liver diseases. Okay, maganda po siya sa blood sugar, pambababa, cholesterol, including the cancer. Nakakatulong po siya. Weight loss, ha? Nakakatulong din po ito at nagde-detox po siya ng mga toxin sa ating katawan. Meron din po tayong kung tawagin ay chlorella. Ito pong chlorella natin, ito po ay lumot galing sa ilog.
Highest source ng chlorophyll. So ibig sabihin, nakakatulong po siya, okay, para i-remove some fungi, bacteria, or poison in the blood. So nililinis po niya ang ating dugo. Maganda rin po ito, respiratory diseases, okay? Endurance, stamina, nakakatulong din po. Blood pressure, blood sugar, nakakatulong din po. So again, ang maganda po rito, nilagyan natin ng natural sweetener na kung tawagin ay stevia. Napakaganda po nitong herbal na to kasi unang-una, zero yung kanyang carbohydrates, yung calorie glycemic index, pero matamis siya. At ang medicinal qualities ito, maganda po yan sa hypertension, sa diabetic, okay? Improve energy level, strengthen the immune system, nakakatulong din po ito. Nakatulong din po ito kapag may mga gusto niyo pong i-withdraw na o itigil ang paninigarilyo at pag-iinom, ito po, nakakatulong siya. Okay? So yun po yung maganda dito sa ating mga gulay at prutas. Okay? Ang tanong is how to use is a form of juice powder. Lagyan mo ng tubig sa kalahati lang po nung nito, no? Kalahati lang po. Okay? So lagyan po ninyo kalahati, then i-shake nyo. Then punuin, then lagay na po siya ref. Okay? Ang base po ng ating pag-inom, okay, ay base po doon sa tinatawag nating ORAC value, Oxygen Radical Absorbance Capacity. Ito po kasi ay ginagawang pang-measure ng mga sustansya, okay, ng ating gulay at prutas. Okay? So din ko compare po siya doon sa kailangan ng katawan ng tao. Okay? Ang kailangan po ng katawan ng tao just to prevent, okay? Prevent ha, ang sakit na pwedeng dumating is 3,000 to 5,000 unit. At ang kombinasyon po ng 15 <laughs> gulay natin actually, by the way, sumabot tayo ng 648,000 unit ng ORAC. So ang kailangan lang natin is 3,000 to 5,000 for prevention purposes. Kaya po, eto po, kahit itong isang <laughs> takip lang po, okay, meron na po siyang 18,000 unit ng ORAC. So it's enough for prevention purposes. Pero kung alam nyo po, kung may sakit, alam nyo po yung shot glass, yung maliit na baso, kalahati po nun is 92,000 of ORAC na po meron yon. So ibig sabihin, pwede po yun kapag may sakit. Pero by the way, kahit po inumin mo kalahati sa umaga, kalahati sa gabi, wala pong problem kasi wala namang overdose. Kaya kung may sakit, pwede nyo pong i-maximize para mas maraming sustansya or antioxidant po ang pumasok sa katawan natin. Grabe po ang taas-taas ng ORAC value natin. So, how one of the Super Juice works, basic lang po. Nagpo-provide po siya ng kailangan ng katawan ng tao. Ano po ba yung kailangan natin? Kailangan po natin ng vitamins, mineral, phytochemical, fiber, antioxidant, at micronutrients. Okay, ang maganda po, okay, nagiging healthy po ang ating cells, nagiging healthy po ang ating tissue, nagiging healthy po ang ating organ. Okay, so pag healthy po ang ating organ, ano po mangyayari? Okay, lalakas po ang ating immune system. Yes, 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 yes. Ano po ba yung immune system? Our body's built-in doctor. So ang trabaho po niya, okay, i-refer, i-generate, okay, mag-generate ng mga panibagong healthy cells, healthy tissue, at magiging healthy po ang ating organ. So babalik po tayo dun sa strength na para tayong 20 years old, 18 years old. So super lakas. At the same time, pag malakas ang immune system, Pag pumasok po ang free radicals, bacteria, fungi, parasite, okay? So sila po yung nagko-cause ng sakit, nagbibigay ng sakit sa katawan ng tao. Once po na yan ay malakas ang ating immune system, hindi po kayang magbigay ng sakit itong mga free radicals na to. Kasi ang gagawin po ng ating katawan, toxin are expelled out to the body. So toxic kasi siya, nakikilala siya ng ating immune system na hindi kailangan ng katawan. So lalabas po siya sa pamamagitan ng pagdumi, pagpawis at pag-ihi. Ganun po kaganda ang ating produkto. Kaya sabi nga po sa Bible, kung babalikan lang po natin ang salita ng Diyos, sabi po sa Ezekiel, no? Tutubo ang sari-saring mga halaman na makakain ng bunga. Ang bunga nito ay pagkain, pampagaling naman ang mga dahon. At ang sabi ng the father of the medicine na si Hippocrates, grabe po, let food be thy medicine, thy medicine shall be thy food. Bayaan mo na yung kinakain ay ang iyong magiging gamot. At ang magiging gamot mo ay yung ating kinakain. At sabi naman po ng ating mga matatanda, para humaba ang buhay, kumain ng gulay. So marami po tayong natulungan ng mga nagsasuffer, okay? May mga sakit katulad po nito. Okay, siya po ay may ovarian cancer, cyst po sa ovary. Okay, so maganda po. Okay, natulungan po ng ating produkto na i-provide ang mga kailangan vitamins at mineral. As of now po, healthy-healthy na siya at 9 years na po. Okay, siya po ay andyan pa rin and still kicking, buhay na buhay. Okay, meron po tayo natulungan ng breast cancer. Nakikita niyo po sa picture, napakalaki po ng difference. 6 na bottle pa lang ang naiinom po. Umimpis na po yung kanyang breast, at the same time, bumalik po yung kanyang pagiging blooming, okay? So yun po yung maganda, no? So meron din po tayo natulungan na may mga goiter. Okay, <laughs> hindi po ma-explain, pero nawala po dahan-dahan ang kanyang goiter, including the toxic goiter po, no? Yung pailalim, okay, papasok na toxic. Meron din mga bukol na dahan-dahan pong nawawala habang umiinom ng ating produktong One OPTI. Grabe po. Ayan po, nakaka-amaze, hindi na maipaliwanag ng science, pero sa totoo po, gumaling po sila nung uminom ng One OPTI. Mga rashes, pinahirapan, pero sa One OPTI po, grabe po, no? Mga puputulan ng paa, wet gangrene, okay? Affected ang sirkulasyon, mataas ang blood sugar. Sa ating pong produkto, hindi po natuloy ang pagputol. Grabe po, hindi gumagaling na sugat, effect po yan ng mga diabetic. Okay, so tulungan din po natin. Meron din tayong mga case na may mga psoriasis, autoimmune diseases. Okay, po, ano? Uncurable na sakit, pero controllable pag malakas ang iyong immune system. Okay, meron din tayong mga na-stroke na tulungan po nating makarecover ng mas mabilis at ngayon po, nagagawa na nila yung <laughs> kanilang mga trabaho. Okay, mataas na blood sugar, blood pressure, napapababa natin, mga sugat na hindi gumagaling, napapabilis po natin ang pagaling. Mga medyo senior citizen po na mahihina ang resistensya, hinihingal.
Okay, madaling mapagod. Ito po, natutulungan po natin na maging normal. Okay, at nagagawa po nila yung kanilang mga gawain. Raraspahin at labas po yung mga buo-buong dugo. Grabe po, nakatipid ng 50,000 sa pagpapashockwave ng kanyang bato. Nailabas po sa pamamagitan po ng pag-ihi. Ayan po, mga batang may sakit, may mga sugat, ang bilis-bilis po. Grabe po, no? So by the way, idagdag ko na lang din po ito yung apat na paraan para gumaling ang isang tao. Okay, of course, spiritual healing, number 1 po naman yan. Okay, this comes from faith to God through prayer, psychological healing. Sabi sa Proverbs, no, death and life are in the power of the tongue. Kung ikaw ay positibong tao, confident ka, gagaling ka, makakatulong po. Ang ino-offer po natin ay yung tinatawag nating natural healing. Ito ay, this comes from our strong body through discipline and nutrients from fresh fruits and vegetable. Okay? And of course, may contribution din yung tinatawag nating gamot. Ang tawag nga lang sa kanila is artificial healing. This comes from drugs through the chemical, okay, that directly kills the bacteria, okay, that cause the symptoms and diseases. Ibig sabihin, gamot ay gawa sa chemical na ang main purpose is patayin yung bacteria po, okay, na nagko-cause ng sakit mo. Pag tumaas ang level ng bacteria, tataas lalo ang dosage ng gamot. Mamamatay ang bacteria, matatanggal ang sakit mo, pero ang tanong, nasan ang chemical? Kaya kailangan mo ng mga natural food supplement kasi ang trabaho nila is mag-detox doon sa mga hindi kailangan ng katawan mo kasi considered na yung chemical is toxin. Pwedeng mag-damage, pwedeng magbigay ng side effect sa katawan ng isang tao. Okay, grabe po. So the body is designed by God. Sa natural, ang gulay at prutas is natural. If healing will take place, it is an art of God. Yes, palakpakan po natin si Lord. Okay, so napakabait po niya. Okay, so again, i-share ko po sa inyo ang other product ng ating company. Mahilig ba kayo sa kape? Grabe po, pag natikman mo po, <laughs> grabe po. Ang maganda sa kape natin, gawa po ito sa purple corn, spirulina, malunggay, agaricus, ginseng extract, maca, grapeseed, meron siyang ginkgo biloba, at the same time, mangosteen at stevia. Itong kombinasyon po nito ng mga sangkap natin, 12-in-1 coffee mix, ang grabe po, no? Anti-inflammatory, prevent cancer, anti-obesity, okay, <laughs> grabe. Anti-diabetic, anti-hypertension. Maganda sa UTI, mood enhancer siya, magpapatulog sa'yo, okay, makakapagpa-relax, okay, maganda rin po ito sa may mga migraine at of course sa mag-asawa kasi hinaluan po natin ang dalawang klase ng ginseng. Okay, yung ating pong maca root at the same time po yung ating ginseng extract. Grabe po. So meron po tayong pure na cacao. Ito po ay tsokolate. Of course, ang tsokolate, masasabi po natin na brain food, okay? So memory enhancer po siya. Sa mga kabataan, iwas Alzheimer's sa nagkakaedad. Maganda rin ito sa heart at sa kidney. Okay, maganda rin po magpababa ng blood sugar. Okay, at the same time, nakakatulong po, okay, para po sa colon cancer. Okay, mayroon pong vitamin A, B, C, E, at D. Okay, at the same time, minerals. Okay, so ito po yung ating Optifit Juice, okay? Nakakatulong para mag-lose ng weight. Yung mga <laughs> gustong mag-lose kasi yung kombinasyon po ng ating cucumber, chia at kiwi seed with Garcinia Cambogia is a complete meal. Pag ininom mo, busog ka na. At good news, times 3 po ang pawis once you work it out. Grabe. At yung kape natin, yung coffee mix is Living Coffee Mix Plus Care to Fit Zero ay meron siyang MCT oil. Meron, <laughs> grabe. Ito po ay nakakatulong para i-burn yung ating mga excess fats. Okay, sabay mo po yung dalawa na yan. Makakatulong po yan para mag-lose ang weight natin. May dalawang klase po tayo ng oil. Okay, may oil na para sa skin problem. Okay, yun po yung maganda natin. No? At may oil po tayo na para essential liniment oil para po pamparelax. Yes, yes. Nakakatulong sa may mga insomnia, depression, lahat ng klase ng pain. Okay, grabe po. Okay, so inhale, exhale mo lang to, marirelax ka, okay? So meron po tayong dalawang klase, okay, ng oil. So maganda po meron tayong Opti Smile, okay, without fluoride or fluoride. So maganda po ito, gawa sa luya with honeybee at the liniment, safe sa mga bata, ang ganda-ganda sa gums. Grabe po. Yung ating dalawang klase ng beauty product, Kojic Papaya Extract at yung <laughs> ating Apple Stem Cell, pinagkakaguluhan. Kasi yung Apple Stem Cell nakakapagpabatak po ng balat. Tsaka parang natatanggal talaga yung iyong mga wrinkles dyan. Magluluking young ka talaga. Yun naman ating Kojic Papaya Extract, of course, wala naman pong ibang pampaputi. <laughs> Okay, so amazing product talaga. So, ito pong ating Opti White. Okay, para po ito sa liver. Okay, ang good news, siyempre po, ang effect niyan is pampa-beauty rin naman. Okay, so nilagyan na po siya ng vitamin C with collagen at alpha-lipoic acid para pantay-pantay po ang effect pagputi. Ito good news, ang bagong product na pinagkakaguluhan ngayon. Boost your performance longer and stronger. Pwede po kayong mag-Optimus. Para sa lalaki, sa babae, no problem po. Nakaka-cure pa po at nakakatulong para sa may mga problema sa sirkulasyon. Okay, grabe, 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 grabe po. No, ang ating pong office ay matatagpuan, no, sa Quezon Avenue lamang naman po. Okay, so napakaganda po ng ating opisina. Okay? So at ang good news, meron na po tayong apat na branch. Meron tayo sa Cebu, Davao, Iloilo, Cagayan de Oro, at more than 100 mega center. Grabe po, no? Grabe, grabe. We are preparing, okay, na makaabot na po, okay, sa kahit saan parte po ng ating bansa ang ating produkto. So history ng company, napaka-basic lang po. 2017, 2018, no, kick off at soft launching lang po ito. Grabe, no, testimony po, nangalap, grabe, daming pinagaling to. 2019, ground launching po ng ating company. Okay, 2020, pandemic, maganda ang market. Okay, pero siyempre po, yung nag-network, okay, na less po yan. So 2022, balik na po sa face-to-face, trabaho na ulit. 2023, so grabe po, no? Kung titingnan nyo po, nasa pioneering stage pa <laughs> lamang po ang company natin. Okay?
So sumabay na po kayo. Sumabay na po kayo sa ganda po ng product. Maniwala po kayo. Grabe po. Kasi lagi pong nakadepende sa product ang ating negosyo. So again, kung kayo po ay hanap ng isang multi-level marketing company, may tatlo po kayong i-consider. Dapat po ang product ay highly consumable. Grabe po, no? Unique selling proposition, walang katulad, at the same time, value for money. <laughs> Okay? So advantage po natin, atin ang paggawaan, kaya value for money. Okay? Ito po ay more than cheaper sa ibang product, pero quality-wise, grabe po ang quality. So again, maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Okay? So